Ay, unga nana. Pila edad, Nong?
May kumainit ba kuno ing adlaw to tiyempo?
Kainit-init. Kainit-init, sir.
May kilat ang
kung makara tawo, ngawa ngani kami. Kung maabo iya nakasayod baga.
Ano, no?
Kangawa-ngawa, kung mga imposible mana nga
kilat imaw ngato nga mga tong oras?
Nga mga gadaugdog abi mana, kung mga Wa gid ka, makaraya kita init.
nagauean, wa mat uean. Sige, salamat, salamat.
Sige.
Oo, thank you. Padayon na ninyo.
Kay init-init kita nga mayad. Ay, tapos hay hinali kita nga nagmakaron niya ta.
Ay, sus. Ay, siin abi imaw dikara nakuryente?
Ito na, sir, sa likod. Ito ra na nga kinunan.
Ito,
abi, ito na, Anton.
Ay, ay, kara kita, abi.
Sitio Sumanggay. Ano inyo ngaran, Nong?
Sangay.
Sangay.
Sangay, Sitio Sangay.
Barangay Lumaynay.
Oo, oo. Barangay Lumaynay, Sitio Sangay.
Siin nga post do idto, Nong? Anong lugar ito idto?
Ng kalsada, bung-og man lang, sir, kato.
Ha?
Bung-og man lang, hasta man lang dikato kalsada.
Eayo ta gali inyo ngara, no?
Oo.
Ginkuan mo kuno imaw it anwang nga ginpa...
Wa, yang ano, sir, yang gaeubog kami, ga-ala 1:30. Gaeubog-eubog kami.
Lunes, no? Lunes to?
Lunes, Lunes. Ay, nagahinguto abi ang unga ngaron sa ang asawa.
Oo.
Tapos ako, pinakabkab ako sa yang sopa, ay, aning mainit.
Ay, siyempre, ay, makon, uean ay.
Makon diyan hay, agtuni makon aton ang anwang dikara ko man inhigot anwang dikara inhigot ni nanay na.
Oo.
Agtuni makon aton anwang ag ipaguwa dikato.
Oo.
Ay, at maghapon makon, hay matighapon ako sa aradon.
Oo.
Ay, nanaabot ro unga. Pagpanaog lang ko unga, wa ko kasayod kon nakaabot imaw iya kung uwa.
Oo.
Agumpok ta gid daugdog. Sus, nagkugbot kami minatuod-tuod. Usuyon namon do unga. Nagsininggit kami nga, "Diyan, sinamon, siin ka diyan?" Hay, wa nagasabat. Madaeagan kunta ako idto, ay basi makon kakibot imaw, ag hinadlukan, ag magdagan sa Yes, nga sininggitan man imaw ka ana nga manghod nga meron man.
Daeagan kon siin. Oo.
Hay ginainusoy, sus, naabot kami iya, hay kita na, nakayaot imaw dikara.
Ay, ay.
Iya ra anang ueo dikara. Iya ra anang siki. Dikara ro kaeat ko anwang, pero anwang dikara dayon sa kutiyo.
Wa ta maigo do anwang?
Uwa, di kay nimo kara anwang. Pero amo na ako nanda ya anang sinungawan ko ano.
Adi ang buho ngara?
Oo, hay dikara imaw nasilab.
Umigo dikaron.
Oo, tapos hay, oh, ra na nga igo pa sa babaw. Pati hara anang ko santo. Pero rato ta ani wasak ko.
Ay, sa ay, ro kuan.
Iba ta siguro, sir, do itong magtunga kuan, iba ta raya, dato ro pumatay kana kara.
Pero buho ngara?
Oo, ray mga buho ray, sir.
Ay, grabe ta gali, no?
Duyon igo ra it kilat.
Ay, ano ang posisyon ni?
Ay, Agto na abi namon, sir, hay kayaot imaw dikaraya, tapos iya ra anang ueo.
mga buho-buho.
Wa ta gahugag.
Wa ta, hay amo nga gin-agay ay baga, silab ra anang daya.
Ano silab, sunog?
Oo, tapos daya, ato nga shirt, brief ay sunog na may pati atong daya. Maitom ta raya na.
Sunog ta raya?
Tapos amo nga ging ano, amo nga gindaea sa baeay namon, ag amon pag-agay-ayon.
Hay medyo ginaano baea namon imaw, medyo wa ta baea imaw pulso baea.
i-revive imaw,
Parang wa it basuga kon tawo, akon ginkuan, akon gin-ospital gid alam, siya kilala na.
Oo, ron ay, oo.
Parang makakon, ano ro ako nga unga nga. Abi, ay, basi kung indi ko ipadoktor kon alin. Sin ano man ako matabo basta.
Ospital gid.
May ngabot.
Ospital.
Mga anong oras ko Lunes ra?
Gakuan, sir, yang pa-alas 2 gid mat-a gid imaw natabo.
Lunes. Makara kainit? Okay, wa't uean, ha?
Wa't uean, uwa.
Makara parehas gid do tiyempo.
Kainit-init matuod. Tapos ang eupok man lang, wa man ibang kuan, wa man ibang eupok gid, dato gid lang man.
Wa tat mga
tawo nakasayod nga sang eupok lang man.
Pila edad it imong unga, tay?
24. 20, ga-26 siguro.
May asawa
imaw ra?
Indi ron na to, sir, ang kamagwangan ay bali siyam sanda ay nag-ilinabo, ginusoy kami bayi, sambilog lang bayi na.
22 kuno, 22 kuno.
22?
22, 22.
May asawa imaw?
Uwa ron, ay PWD ngani.
Ano ana kapansanan kara hay?
Ang may inborn ana nga mata, nga medyo May puti, gaputi pa pihak nga mata, pero Normal man ta pihak.
madueom. normal lang.
May katarata guro.
Pero do anwang kita, balikan naton, do anwang wa gid ta halit, wa gid ta.
Wa gid ta, sir. Dikara gatindog ro anwang, anang tiyo ag anang ina. Wa pa ta gid kara siya mga nakadaeagan kon alin.
Anong plano nana, hubaron ag sayluhon do anwang?
Ay, ginpasugo ngani, sir, nga ipahubad kana, ay napahangab ko kunta dikato malang. Ay, maarado ngani ako ta hapon.
Oo, para kondisyon do anwang.
Oo, ay, idto man kami naghalin it arado, agahon pa, hay akon ngani nga plano hay naaywan idto. Masa akong asawa hay, indi ta man pag-aywan ay ra tiyo sa bagay kaeuoy. Hay, ako lang man nagaguyod, kundi makon hay guyura ra anwang, ag umuli man ta kami. Ay, may 4Ps to, hay ginpabuoe ko sa ang guman kon ro ATM, makon ikaw lang makon nin, pag makon ko akon nga Oo, mag-withdraw ay ibakae man lang makon gihapon namon dun it gamit sa mga Oo.
withdraw abi. estudyante. Eskwelahan.
Hay, wa man ta kami hidayon. Rato ginpapabuoe ko man sa ang unga ro kuan, yang kaeat, do anwang ag makon hay ihalin lang makon nga.
Sino pangaean ko yung unga ngaran?
Jan Jan kita ron, January abi natawo hay.
Jan Jan.
Jan Flaviano.
Flaviano.
Taga-iya gid ta kamo dika sa Sitio Lamaynay nga?
Idto gid ta kami, sir, do among tubo gid hay Kabugo, Altavas man kami, ugaling kara kami naka-istar sa ay Patricio nga.
Kabuhay eon kamo kara?
Oh, pilang anyos
ta kami. Kayo, bikot background, ano dikara kon pirmi ta kara gapangdaeugdog gulpi it mauron?
Imaw pa ngara to, sir, matuod natabo. Miski sin-o iya kutan-on, imaw pa nga oras ro natabo.
Nga may maron.
Gapinanaeugdog man ta, pero at least gauean man ta, mga duyon gainuan ang gadaeugdog at imaw.
Pero dato ang oras nga to, masilak nga may daeugdog.
Oo. Imposible, imposible ngani, mako, indi ko mabaton-baton anang kuan ko.
Ano inyong panan-awan? Ano inyong paghumat makatot-a?
Ay, tao, sir, indi man ako mahambae nga makon alin ay. Kung mga halimbawa ang mana abi, hay gapanaeugdog mana, ag akon nga ginsugo ro unga nga ipabuoe ko gid.
Indi ka?
Indi gid ang magsugot.
Indi ka magsugot.
Oo, dahil ako nakasayod ako nga kadelikado.
Oo, ay, oo.
Ay, ugaling, sa uwa gid at mga kun alin-alin, ito at naturo ko sistema.
Sa lugar ngara may mga dati nga mga mawron natabo nga?
Tabo dikara?
Ay, uwa gid, sir. Basta't mara ako't gueang ay 55 eon ako, uwa gid natabo. Imaw pang matuod ra. Sa ang unga pa nadisgrasya.
Paano pag-transport sa ospital, no? Pagdala sa ospital, ay kaeayo
ta inyong lugar. Ay, may akong inkampod nga may rusko, ginpadaeaganan ko, ginpasakay ko ang unga sa anang motor mat-a ag paagtunan ko. Ay, dikato sa may basketball court anang bahay.
Oo, dikato dampi.
O, hay gin-eagas pa ngani ito, maeayo pa ito, masakay ana nga ginkaingnan nga kuuna, hay ito pa ingagas imaw kang unga. Ag bago nakasayod man imaw, inadtunan nanda kami iya. Ag amon nga ikarga sa rusko.
Daea pa kita sa Altavas District Hospital.
Oo, sa ospital gid. Ay, akong pagkuan ko doktor kakon, pinatawag ako ko uli ko amo ko doktor nga taga Roxas man ro doktor ngatong among doktor nga mana ta hay sa imposible ta mana. Anang heart ta hay ano ta.
Nag-stop ta.
Pero klaro ta kamon nga nahalin iya sa amon nga medyo Uwa ta.
uwa ta.
Ugaling gin-ano ko ta para nga Gapanigurado ako.
panigurado.
Ay, ang pagdaea idto miski basi makon kung maidihan pa ta ako lang.
Pila sanda mga manghod?
Siyam ron, sir, ay.
Sangbilog it babayi.
Sangbilog babayi.
Pangpila dayang si...
Bali, panglima.
Lima. Oo. Oo, tama lang. Siyempre, masubo ta tinangatan kay unga ngara.
Oo, ron ay, siyempre, ginhawa ko ngani it pinakuan kanda para nga.
Ag karon do mga ligtan ko imong anwang nga.
Oo.
Pilang bilog mga anwang ngara hay?
Ay, bali ron, sir, ay pugo ko man lang ron sa amon nga council hay.
Daya ro anwang?
Indi ron, iba man.
Daya ngara hanso, dayang kahoy.
Oo.
Ano ro anwang bukon?
Bukon, iba.
Daya ngara mangga, Indian mango.
Indian mango.
Gmelina, wasasa ta do gmelina kita, ho.
Ay, ra nang uso ko siguro pag-eupok ko dikara. Hay rato ngani patay adto ta ko santol.
Mga pilang minutos nag-eupok ag gumuwa kamo?
Hay, pag sige lagi, sir, ay dahil sayod ako nga iya ta kampi nag-eupok, ag iya ra ako nga.
As in, baskog-baskog gid, ano?
Kabaskog man.
Dungan ta ro eupok ag ro kilat.
Hay, eupok ta, wa kilat akong nakuanan. Eupok ta.
Ano ra, daya ro ginhambae nanda nga linti kuno?
Ay, linti, gaeupok imaw.
Mauno ro itsura karon, no?
Duyon, sir, kung mga nakita ko gabakae ako.
Oo.
Ugaling wa ko kita abi, basta pinamatian eat nakon ay.
Matsa kuring kuno ron?
Ay, tao, hindi ko masigurado ay. <laughs> Hindi ko masigurado kung...
Ay, may ano eh, may, di ba, may ano ron, pangil nana?
Ginuan kuno, ginuan kuno sanda tao.
Ginuan it?
It duyong init, baga ron, init.
Ah, init. Ay, nagbuho gid imaw.
Ginsindihan eon kandila.
Oo, sindihan.
Oo, dikaw nag-ugo imaw.
Oo, dikara ron, sir, ana nga uwa, dikara ana nga siki.
Ano ginasuksok nana? Basi may anang mga kulintas nga.
Wa ron, sir. Hambae ko iba, basi kuno kung may mga cellphone. Indi kitigon magkuha cellphone. Ay, ga-19 anyos pa ngani ron imaw ag bago mag-intigo paghambae.
Oo.
Kaya wa makakagit eskwela ron.
Oo. May signal iya sa inyo ngara, no?
May signal mat-a, pero kung namatay, gakaduwa-duwa man signal.
Sin-o ikaw?
Si Manuel Flaviano.
Flaviano. Wa ka't junior sa siyam ngara?
May junior sa Manila.
Tagpangpila?
Pang-apat.
Pang-apat.
Oo.
Maunong klase nga unga raya nga si kuan ngara, Janjan? Mahugod gid ra nga unga?
Ra akon karon nga ginakakuan yang karon kana. Miski PWD ta kon hambaeon ron. Napuslan namon, gagihit ko anwang, gagihit ko baka.
Tug-on, obra man baeay.
Gatug-on, gatug-on. Pero sa mga tinuga, wa, indi kitigo. Sa nagakuan it mga bahog ko baboy. Nagapagaling ko paeay, gapas-an ko paeay.
Oo.
Duyon man lang ra na karon, sir, nga kuan.
Puslan gid ay mo.
Wa mat iba nga obra, duyon man lang.
Nagaangkat ka timbang sa imong baeay kara.
Oo. Sige, so thank you gid.
Thank you gid.